Yan, medyo madilim. Simba tayo, guys. Sisimba kami.
Si Luna, ibig ko sabihin. Oh, di makakakita yan. Dahil madilim dun, oh. Wala naman pala dito, oh.
Hindi mo pwede dito. <laughs> Ano ka ba? <laughs> Bilog ang buwan.
Well, look at the moon. Oy, ang ganda mo. May ano siya, oh, rainbow sa paligid.
Meron siyang ano, parang...
Kasi may mga ano yung ugat, oh.
Oo, nakausli ng ugat. Wow, ang ganda, oh. Mm.
Wow!
Merry Christmas.
Kuya, picture mo ako, ah. Doon, oh, sa may mga bato-bato. That will be my, ano. Mama. Mama. Eh, future office. <laughs> Kita-kita kayo dyan. Alam, may ano, may ganap. Ano kaya ganap dito? Yan, buti di ginawa nila ng daanan dito.
Finally, after all these years,
Naku, puno na. Wala na tayong chair.
Wow! Ganda!
finally seen a struggle.
Ay, I'm so sorry. Ay, ano ba meron? Kuya,
Ah, daming tao. Lola. <laughs> Merry Christmas. Ha? <laughs> Ha daw, sabi niya, ah. <laughs> Wala, isa lang ang misa, December thirty-one.
Tayo na'y magsiawit.
Ay, pag-ibig.
Wala, wala. <laughs>
<laughs> At magsipaghandog ng talina. Tayo, tayo.
Tayo tayo na?
Tayo na.
Tayo na because it's traffic. Lola si Lola ha, kuya.
Wait lang, picture muna tayo. Zel.
Te, doon oh, doon oh.
Doon sa may ano.
Oo. Dito, dito.
Zel.
So, what are you cooking over there?
Ah, uh, we're gonna cook. Ano ba yung lasagna nasa isip ko? Carbonara. <laughs> Lasagna nasa isip.
Ay, Lord, ay! Okay.
In the name of the Father, and of the Son, and the
Holy Spirit, Amen. Lord, we thank you for the blessings, and we thank you for the, all the blessings that will come next year and this year, for abundance and prosperity, and wish ourselves a happy and a merry and blissful Christmas. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Wow!
Ah, so touching. Walang serving ano yung ano.
Ay,
Ay, oo, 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 oo.
eto.
Guys, this is a this is a simple ano uh, dinner namin, simple Christmas celebration because alam niyo naman na hindi lahat ngayon sa sa ibang panig ng mundo na ganito ang nai-experience nila. So tayo ay swerte dahil kasama natin yung mga ating pamilya at meron tayong pagsasaluhan. Para sa akin, para sa amin, mas simple, mas nararamdaman namin yung uh, spirit ng Christmas. So hindi naman tayo against dun sa mga naka nakaaangat sa buhay na gusto nila ng bonggang Christmas. Pero this time, para po sa amin, ay enough na po na meron kami pagsasaluhan dahil yun nga ay uh, kami ay meron ding pakiramdam para sa iba na hindi ito nararanasan. Okay, so para sa Merry Merry Christmas at happy lang tayo always kahit ano ang meron sa ating hapag. Okay? Ikaw.
Mm. Ha?
Mag-toast tayo.
Ikaw, anong message mo?
Ano? <laughs> Ang message ko?
Amoy.
Ala, anong message ko? Ala, di ako handa.
Oh.
Ano, um, para sa mga nag manonood, magnonoche buena mamaya, ah, lagi niyong isipin na maging thankful sa kung anong meron kayo,
Ano ba yung message?
Okay.
yung mga blessings na na-receive nyo ngayong taon, at alalahanin nyo na yung mga regalo na natanggap nyo ngayong taon na to, hindi man material, pero panigurado may mga regalo kayong natanggap na hindi naman tangible. Pero mukhang alam nyo naman yung kung ano yun, pero dapat maging grateful tayo dun kasi halos sa araw-araw na tayo ay nabubuhay, marami tayong regalo na natatanggap. Kaya maging grateful ngayong Christmas.
Okay, ikaw kuya.
Ako kasi <chuckles>
Hmm?
Oh, yan, oh, katulad ng sinabi nila, um, we are really thank grateful and we are really thankful to God na ito yung, ah, mas maganda nating as a simple as a simple talaga, 'di naman sa lahat na lahat ng mga tao, lahat mga, ah, family and friends or relatives na lahat sila nakikipag-gather sa hapagkainan and of course, lalong-lalo na lalong-lalo na this coming Christmas as a gift from God. Kasi lagi kasi at uh, just like that that we are that we are attending our mass, uh, earlier that we kasi the kasi the God is or God loves us. At at saka at at least hindi naman tayo ano, baba at least you need to be simple.
Yes.
Di naman there's no need to be, uh, there's no need to be worry about.
Okay.
At saka lagi na naman tayo maging active, 'di ba? At saka pagdating ng next year sana, uh, hopefully na dapat lahat sila dapat they're maging productive lahat tsaka the rest of the day na dapat magbago na po sila.
Mm. Maging productive lahat.
Oh, same din.
Oo. Okay, ikaw Lola, message mo.
O, ikaw. Oh, kahit simple lang pagkain namin, pero masaya kami.
Hmm.
Yay! Uy, ako naman ah.
Yay! O, ikaw, ikaw, ikaw naman.
As we all uh, celebrate the special uh, uh the special season, as we celebrate uh, Jesus Christ's birthday, the birth of uh, Christ, uh, we will uh, celebrate by honoring a toast to God.
Birth.
Aba, aba.
Yes, a toast.
<laughs> Toast to God.
Oh. A toast.
Ah!
Baka malasing ha, hindi makagising.
Di, walang alak yan.
Walang soju yan.
Okay guys, ito
Walang alak yan, Lola.
Konti lang.
ay ano lang, Sprite with lemon at yung mint ay galing sa aking mga tanim.
Organic. Totally not
Lagyan mo ng ano, ma.
Okay?
Ako konti lang.
not alcoholic.
I will put a lemon.
Be, kuhaan mo ko, be.
This is not alcoholic.
Wait lang.
Okay, so
Si Mama.
Oh, it's yours.
dahil uh,
It's yours.
yung aking pamangkin ay nandun sa kanyang pamilya at uh, mga kapatid ko ay nasa ay nasa kanyang pam- kanilang pamilya.
Sige, Lola yan, ah.
Si Papa lang ang wala dito sa amin. Pero antayin namin si Papa mag-online.
Wag.
Lola.
Online. Lola.
Buka dami naman, be.
Kunti lang yan.
Ako na yung ano, yung tinidor.
I want some.
Oh. Hintayin muna natin mag-online. Bago tayo mag-ano.
I want some pizza.
Oh.
Mamaya, he'll call.
Papa!
I see that.
Oh. <laughs> Merry Christmas!
Um,
Hindi ba siya naka ano? May ano pa ba siya?
Mm. Uy, ako.
Meron pa siyang ano? Wait, wait.
I have a girlfriend.
Meron pa siyang ano? Flight? May flight pa siya?
Mm.
Mm. Dati na, binabantayan yung flight niya.
Meron pa siyang flight.
Madami, daming, daming ano, eroplano.
Sarap. May lemon.
Madami,
Hindi kasi natin siya maano eh.
Oo nga.
Hindi namin siya mahihintay kasi may ano pa, may may flight pa siya, may nasikaso pa siyang flight.
<laughs> You guys ready na? Ano, you guys ready na?
inaasikaso pa siya.
Ay.
Sige na, be. Kuha na.
Daming multiple ng flight kasi Exod, Christmas, Exodus.
Let's eat! Ay, wait lang. Magto-toast pala kami.
Toast.
Okay.
Wait, as I say this.
Okay lang ay.
To toast uh, to
Two.
Oh.
to our family bond and the birth of Jesus.
Si Lola di abot!
Birthday of
Dear!
Yay!
Jesus.
Jesus! Merry Christmas!
Happy New Year!
Go.
Let's eat!
Hindi, sandok. Oh.
Christmas muna tayo, Lola. Oh. Do the honor. Ilapit mo, be.
Ako kunti, kunti lang ha.
To the
Ilapit mo, be.
Sa kilid lang ka magkuha, be.
to the honor.
Gilid lang.
Gilid.
Tama ganito.
Hindi ko alam yung gilid. Alam ko lang yung, yung gitna.
Sa side. On the corner.
Alam alam ko lang gitna.
Yan.
Kain tayo, guys. So, ito ay ito lang yung ano namin. Ah,
Wow, oh.
Kuya.
simpleng handa, okay?
Oo.
Ako kunti lang ako.
So,
O, si Kuya.
Kunti lang ako.
sa maraming pagkakataon at maraming panahon, ah, palagi naman may mga marami
Ah.
Kuya, ikaw naman.
kaming hinahanda, niluluto.
Ay, ay, sorry.
Kahit walang
Pero this time,
Hold up, I'll get fork.
walang ano, okasyon.
talagang mas pinili namin talaga na mas simple lang, di ba? Mas ano lang, ah, hindi pa kami stressed, di ba? <laughs> Dahil ito lang talaga yung aming pinagkaabalahan. Nakapagsimba pa kami ng maayos,
Thank you. Okay lang tayo.
Mama.
nakapag
Konti lang.
Tama na sa dito.
<laughs> um, focus kami sa ano, before kami nagluto-luto, ganyan.
Simba muna kami.
Christmas siya.
Simba muna kami.
So, yun ang mahalaga, di ba? Okay, so we're gonna eat and we will enjoy our food and hope na merry din ang inyong mga
O, tama na yan.
Oh my God, it's so good.
Christmas. Okay, kuya. Ano mo muna? Cut muna tayo.
So good.
We'll get back to you later. Okay, kuya.
O, record na ah. Ito ako. Lola, dyan ka sa unahan.
Uy, huwag ka tatalikod sa camera agad.
Angel, doon ka. Gumilid ka.
Dito ka dyan, oh. Din, dito ka.
Gumilid ka.
Oh, yan, yan.
Ay, si Lola, di makaupo.
Dun, dun, urong ka dun.
Ah, yung, yung puwet ko.
Ba yan?
Okay. Guys, meron kaming game. Okay? Bubunot, tapos kukuha ng isa.
Kuha.
So, itong mga gift na ito, pantay-pantay lang ha. Dahil, di ba, alam nyo naman kung magkakano yung mga, sa mga manonood na mga pamangkin ko, alam nyo naman, di ba, kung magkakano yung mga ano nyo, gift nyo. So, same din ito. Kaya, walang lamangan. Pantay-pantay lahat ha. Okay, so, Lola, tandaan mo, yung bubunutin mo, yun yung
Okay, go.
Bubuksan.
ikaw ang magbubukas ng para sa kanya. Pero pag nakuha mo yung pangalan mo,
Ah!
Wait lang.
hindi ikaw magbubukas ng sayo. Ha?
Oh, oh.
Okay, wait muna.
Ah, alam ko, alam. Wait, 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 bago. Wait, ganito tayo na pagpaiba <laughs> dito.
May ganun pa talaga?
Oh!
Oh, sige. Okay. Request niya. Oh.
<laughs> Si Lola!
Ano? Ano to? May ano? May ritual pa?
Ge!
Oh.
Oh!
Magpaiba tayo.
Oh, oh dukot Lola una. Isa lang ha.
Si Lola.
Huwag mo muna buksan.
Agoy!
Huwag mo muna buksan. Oh.
Huwag mo na buksan.
Hindi tayo makagihod!
Huwag mo muna.
<laughs>
Yeah.
Grabe, an ang laki.
Isa lang. Oh, isa lang.
Ang laki na ako eh.
May matitira sa akin. Huwag mo na buksan.
Ang laki na pala.
Ay, Lola! <laughs>
Oh. Huwag mo na buksan.
Ay, Lola!
Isa lang.
Hindi kasya.
Okay, the rest naiwan sa akin. Okay, sabay-sabay natin bubuksan ng kung at sinong nabunot natin ha.
Okay.
Okay.
One, dos, tres, cuatro.
One, two, three.
I got Justin.
I got Lola.
I got Angel.
Ay, nag nakuha ko yung akin.
I got...
Pigs.
So, excited.
Ah, ako nakuha ni Lola. <laughs>
I got just...
Oh, wait lang. Keep your ano, paper. Okay, so since nakuha ko yung sarili ko, di akin to dito.
Ang daya.
So, mamaya ko na bubuksan yan. Oh, unahin natin si Lola. Kanino yan?
Kay ay, ate.
Ate.
Kay ate. O, kunin mo to.
Okay.
Oh.
Ano ba yan? Ano ito?
Ah, tapos, oh, Lola. Bubuksan mo, tapos ibibigay mo sa kanya. Buksan mo muna. Oh, game. O, tete, baka hindi nakakuha sa ano.
Gate, kuha siya.
Oh, ready na?
Make sure.
Merry Christmas!
Lola, ano, ano, ano?
Ay, ano, ano, ano?
Sige, sirain mo! Sirain mo! Ay,
Gentle, gentle.
Lola, ang arte mo!
Wow!
Wow! Ay!
Wow!
Uy! Uy! Louis Vuitton!
Ano Louis Vuitton?
Uy, wag!
Anong Louis Vuitton? <laughs>
Oh, ayan.
Ay, hindi.
Para kay Iris yan.
Ay, hindi.
Oh, bigay mo na kay Iris.
Sharoy!
Wow!
Sharoy!
Wow, ang ganda ng bag.
Sharoy!
Tingnan mo muna, tingnan mo muna.
Lakas makayayamanin. <laughs>
Yayamanin. Tingnan mo muna.
<laughs>
Oh, hindi ko tinanggal yung presyo para pantay-pantay, ha.
Patay, patay. Ito.
Oh, tingnan mo. Ayos ba?
Wow! Oh, meron pang maliit na bag.
Wow! Oh, di ba?
Ano ba yan? Oh, ito, plastic.
Oh, gamit na gamit niya yan.
Wow! Thank you! Oh, dali.
Oh. Next, Angel. Kayo sino nabunot mo?
Wait, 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 I forgot. The
Ay, ay, ay.
Justin.
Oh, si Kuya. Kunin mo, kunin mo kay Kuya.
Wow! Si Kuya! <laughs>
Oh, open mo. Oh, ready ka na, Kuya?
Ay!
Oh, ready na. Oh, dali, open mo.
Kadiri ah.
Wise ka, wise ka.
Damn!
Wow!
Wow!
Oh, di ba?
Backpack!
Oh.
Wow! Backpack!
Kaser dumb.
Oh.
Kaser dumb.
Kuya, tingnan mo. Maganda ba?
It's so sleek.
Mm.
Pwede sa laptop mo yan.
Ah.
Oh, syempre.
Sleek.
Oh, di ba?
Sleek.
So sleek, so smooth, so
Sleek. Oh, di ba?
Okay, next.
shiny.
Si Iris.
Lola. Lola nabunot ko.
Oh, kunin mo yung kay Lola. Ito, ito.
Ay! Ito, alam ko na to. Ano kaya to?
Para kayo nag-exchange gift ni Lola.
<laughs>
Oy, alam ko yan ah.
Oh.
Alam ko yan. Alam ko.
Uy! <laughs> Uy!
Uy! Ready na, ready na, ready na?
Uy!
Uy.
Uy!
<laughs> Para sira.
<laughs> Wow!
<laughs> Wow!
<laughs> Wow!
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 Uy, Louis Vuitton talaga.
<laughs> Oy, may gagamitin na siya bukas.
Wow!
Uy!
Yeah!
Wow!
Yeah!
May ano pa, may pagganto-ganto pa.
Buksan mo!
Oh, teenager?
Buksan mo para makita mo! Hindi, kasama talaga yan.
Buksan mo, Lola.
Buksan mo!
Magkano kaya to? <laughs> Ay, hindi talaga tinanggal yung presyo.
Oh, syempre, para pantay-pantay.
Wow, may bag.
Oh. Wow! Oh, may sling pa.
Wow!
Oh, ha?
<laughs>
Oh, di ka mahirapan yan. Oh.
Yeah.
Oh, ayos ba?
Wow, si Lola gaganon, gaganon, ganon. <laughs>
Oh, sakto. Huwag mo nang gamitin yung ano mo, pamalengke mo na bag.
I am so sad. Si Lola, I'm the sassy grandma.
Huwag mo nang gamitin yung pamalengke mo na bag.
Sassy grandma.
Oh, ikaw kuya, sino nabunot mo?
Eh, ito siya ang huli.
Uy, siya!
Wow!
<laughs> Yes!
Excited ko to bookmark.
Yeah.
Oh, game na? Ready na? Ready na?
Close your eyes, ha?
Close your eyes.
Wag, wag kang, no peeking, no peeking.
Close your eyes.
No peeking, that's the oldest trick in the book.
Halata, oh, no peeking, ha?
Huwag, huwag, huwag ka mag-pick. Oh,
That's the oldest.
O sige, talikod na lang ako.
okay.
Sige.
Okay.
I can't see anything.
Dito na.
I'm blind.
<laughs> Charot, charot.
Dito na. Oh, yan na.
Everything, everything is black.
Game.
Wait lang, no peeking, no peeking.
Oh. Oh, open.
Open your eyes.
Wow!
What is that?
Oh, tingnan mo.
It's, ah!
See it for yourself.
See for yourself.
Sharon! Sharon! Kaya...
Oh, tingnan mo.
It's a bag!
O M G, oh my god, holy crap, holy cow.
L B. <laughs>
Oh, you like it? Oh, buksan mo sa loob. Oh.
Buksan mo sa loob. Oh.
Meron papel.
Wow!
Mm, kainin ko, kainin ko ito.
Okay ba yan? Huwag mo itatapon ito kasi pag ano, ilalagay ito.
Pagbag yan, pambalot.
Oh.
Ay, pambalot pala.
Oo.
Okay ba?
Ang akin dyan, ang akin dyan.
I'll put my, I'll put my secret.
Oh, Lolo.
Oh.
Wow, ganda ng bag.
Yung pambalot, ha? Oh, last, last ako.
Ayan, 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 ayan.
Yun, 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 yun.
Wala.
Ano kaya yan?
Ay,
Ay,
I hope may pera
ay,
hindi ko lang ito gagamitin kasi baka
dito, ah.
ay, may nagbukas ah.
maligo.
Parang may nagbukas ah.
May nagbukas.
Uy, hindi ah.
Duh.
Sino ang nagbalot?
Uy, ikaw yun, ah.
<laughs>
Si, si Mama.
From, from Papa. Hey!
Hey!
Oh, buksan na natin yan.
Uy, talaga?
Uy. Wow!
Uy!
Wow!
Uy, crocodile leather, ah.
Crocodile leather.
Wow!
Wow!
Uy!
Wow!
Uy!
May sling.
Puro bag.
Wow! May wallet pa!
Uy, the finest crocodile.
Oh.
Uy, bag.
Wow! Meron pang ganito!
Uy!
Wow! Bling bling!
Dubai bling!
Wow, bling!
Bling bling.
O, di, may gagamitin na tayo.
Wow, may maliit.
Yun lang guys, yun ang aming Christmas celebration.
Ang maliit, gamitin mo lang yan kung mag-ano ka.
Simple yet elegant.
Oh.
Yan kung may mga lakad ka nga maimportante.
Oh.
Para may, may bago ka ng mga bag, kay salama mo lang.
Yung. Oh.
What's happening with this? Paano ba to, te? Paano to kakalasin?
Hindi yan ikakalasin. Ikakabit yan, ma.
Ay, kakabit lang ba yan? Ah, ganyan lang siya?
Oo. Oo.
Kala ko kakalasin.
Design. Tingnan mo.
Ito oh.
Ah, handbag lang siya. Okay, alright.
Oo.
O, di ba?
Alright.
Hindi ako sanay. <laughs>
Bling bling.
Pero ang cute niya. Mm.
Angel, you like it? Oh, laki upgrade. <laughs>
Sira.
Amoy, amoy yung top.
Ha?
Oy! Shh!
Huwag kang maingay.
Huwag ka na maingay.
Ay, maingay. Nangyari, galing sa ano yan? Galing sa Paris.
Abroad.
Tanggalin mo mga ano.
Hey, it is from Paris.
Yan. Okay guys, so it's already twelve midnight and Merry Christmas to you all!
Merry
Ay, Merry Christmas!
Merry
Christmas!
Merry Christmas.
Maligayang Pasko!
And magre-rest na kami.
Mwah!
Okay. Merry
Bye-bye!
I'll be sleeping
Merry
Christmas!
with
See you on our next
Christmas! Vlog!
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 Ah!
See you in the next year vlog.
Bye-bye!
I'll sleep I'll sleep this with my